Bibilangin pa nga ata lahat.
Unit!
Ilan na?
Lahat na niya.
Parang pera ko to ah.
Gaga, zeros lang yan.
Binibilang nga ah. Iba talaga yung eh.
Fake lang yan. Nabilis sa mapagila.
Hindi baka maano yung cake.
Oo, masisira yung cake. Di na makain.
Mamaya na sa
Ang tagal ni Marcy.
Bakla pinakadulo niyan. Guarantee letter ni Teacher Stella.
Oo, kala mo maikli yan, mahaba yan. Oh.
Oh, sige.
Wow, nabilang mo ba?
<laughs> Yung 100.
61 na kaagad, 60 na mahigit yan.
Oh, di ba ang dami?
Sila mo, naghila si Daddy Jun.
Sponsor ni Stella.
Violet kasi tingin.
Sponsor by Stella.
Bakla, kung alam mo lang.
Dapat pala bigla Yay!
10 ID yan. 10 ID ginamit yan.
Happy birthday ulit.
Happy birthday.
Thank you ulit sa sponsor ng cake at ng cash, sina Bibe, Nene, Edison, and Ate Maylene.
Salamat.
Ayan. So, tago mo na yan, Tom.
Kaya na.
Ipalaminate mo.
Tago mo baka kunin ni Dilan.
<laughs> Okay na. So, may masabi ka pa ba?
Kawawa.
Okay, guys.
Dito dun eh. So, kain
Hanggang dito na lang muna. Kain na muna tayo, guys.
Place yung food and yung food.